Makalipas ang mahigit isang taon mula nang isapubliko ni Albie Casiño ang masayang takbo ng kanyang buhay pag-ibig, muli niyang sinurpresa ang lahat sa balitang ganap na siyang ama. Narito ang fatherhood story ni Albie na noon ay minsay maling naparatangan na ama ng batang hindi sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Fatherhood Story of Albie Casiño. False Fatherhood. Taong twenty eleven, naging laman ng mga balita ang kontrobersyal na paternity issue na kinasangkutan ni Albie at ang kanyang dating kasintahan na si Andi Eigenmann. Sa panahong yon, si Albie ay tinukoy bilang ama ng anak ni Andi na si Ellie. Gayunpaman, makalipas ang limang taon, lumabas ang katotohanan na si Jake Ejercito ang tunay na ama at hindi si Albie. Isang dekada matapos ang kontrobersya, inamin ni Albie na nahihirapan pa rin siyang patawarin si Andi. Ipinaliwanag niya na ang issue ay nagdulot ng emosyonal na pasakit hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Anya, ang mga maling paratang ay nagdulot ng pangmatagalang pinsala sa kanyang sumisikat na showbiz career. Ang iskandalo ay naging sanhi ng pagkawala ng milyon-milyong pisong halaga ng mga proyekto at endorsements para sa kanya. Sa edad na eighteen noong panahong yon, nakuha ni Albie ang kanyang papel sa remake ng Mara Clara kung saan ay ipinares siya kay Kathryn Bernardo. Itinuturing siya noon bilang isa sa mga sumisikat na teen stars ng kanyang henerasyon. Ngunit dahil sa mga paratang ni Andi, bumagsak ang kanyang karera. Palaging itinatanggi ni Albie na siya ang ama ng bata. Inamin din niya na isa sa mga pinakamabigat na pagsubok na pinagdaanan niya at ng kanyang pamilya ay ang paternity issue na yon. Sinabi ni Albie na nanahimik siya sa kabila ng mga balita dahil ayaw niyang manira ng isang babae. Ibinahagi rin niya na nakaranas siya ng depresyon at ang kanyang kapatid na si Adam ay nagkaroon ng anxiety dahil sa mga chismis. Sa kabila ng lahat ng nangyari, nagpapasalamat si Albie na natuldukan na ang issue. Ngunit nananatili ang kirot dahil sa hindi paglilinis ng kanyang pangalan kahit na nakumpirmang hindi siya ang ama ni Ellie. Sa kabila ng lahat, patuloy na umaasa si Albie na maghihilom din ang sugat na dulot ng kontrobersya at maipagpapatuloy niya ang kanyang karera sa showbiz nang walang bahid ng nakaraan. Albie's non-showbiz girlfriend. Sa ilang taong pananahimik ng takbo ng buhay pag-ibig ni Albie ay sinurpresa niya ang kanyang mga taga-subaybay sa masayang lagay nito. Sa kauna-unahang pagkakataon ay proud niyang ipinakilala sa publiko ang espesyal na babaeng nagpapasaya sa kanyang puso, ang non-showbiz girlfriend niyang si Michelina.
Ang pagsasapubliko ni Albie sa kanilang relasyon ay kasabay ng kanyang thirtieth birthday at unang taon nila bilang magkasintahan noong May fourteen, twenty twenty-three. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram post noong May fifteen, twenty twenty-three, ibinahagi ni Albie ang mga larawang kuha sa bonding moments nila ng nobya mula sa iba't ibang okasyon habang sila ay nasa Guam, U S A. Walang ibang makikita sa mga larawang ito kundi ang kasiyahan at purong pagmamahal nila sa isa't isa. Tila pinatunayan ni Albie na siya ay nasa isang masayang yugto ng kanyang buhay. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Albie na maraming bagay siyang ipinagpapasalamat at kabilang narito ang selebrasyon ng kanyang kaarawan na kasama niya si Michelina. Buong caption niya rito, "So much to be thankful for, one year being with at real Michelina, my thirtieth and your twenty-sixth. Love you baby to more birthdays, anniversaries together." Nanilikipan niya ng kiss emoji sa dulo. Hindi naman nagpahuli ang kanyang nobya at agad na nagkomento sa post ni Albie ng kiss emoji. Sa pagsasapubliko ni Albie sa kanyang masayang relasyon ay kapansin-pansin ang pangangalaga o pagiging pribado niya rito na nakayang itago muna ito sa publiko. Hindi naman nakapagtataka ang pag-iingat niyang ito dahil minsan nang naging bukas na aklat sa publiko ang tinakbo ng kanyang love life kung saan ay hindi nga lihim ang ingay na dala nito. Katunayan, sa tuwing nakakapanayam noon ay bukas si Albie sa pagsasabing mula twenty nineteen ay nanatiling bakante ang kanyang puso at aminado siyang hindi pa rin handa sa panibagong pag-ibig. Naibahagi niya rin noon ang apat na katangiang hinahanap niya sa kanyang dream or ideal girl. Unang araw ay yung marunong makihalubilo sa tao tulad niya. Pangalawa ay kailangang maging confident sa sarili. Sumunod ay dapat naroon ang pangangalaga sa sarili at ang huling araw ay dapat naiintindihan ang kanyang gym habits. At sa ngayon nga, masasabing sa ilang taong paghihintay, natagpuan ni Albie ang mga katangiang hinahanap niya sa isang babae. Ito ay walang iba kundi sa piling ng nobyang si Michelina. Albie embraces and welcomes fatherhood. Makalipas ang mahigit isang taon mula nang isapubliko ni Albie ang masayang takbo ng kanyang buhay pag-ibig, muli niyang sinurpresa ang lahat sa balitang ganap na siyang ama sa uniko iho nila ni Michelina. Sa pamamagitan ng Instagram post niya noong gabi ng June eleven, twenty twenty-four, ibinahagi ni Albie ang video ng pagdating niya sa San Francisco International Airport kung saan masaya siyang sinalubong ng kanyang mag-ina. Makikitang very excited si Albie nang halikan niya sa labi si Michelina, karga-karga ang kanilang baby boy na pinangalanan nilang Roman Andrew. Makikita din si Albie na masayang masaya habang hawak-hawak ang kanyang anak at hinalikan ito sa pisngi. Ito ang unang pagkakataong nakita niya ng personal ang anak na isinilang sa Amerika. Pero walang ibinahaging detalye si Albie kung kailan isinilang ang anak. Sa mensaheng iniwan ni Albie, sinabi niya na Isang dakilang tao ang nagsabi sa kanya na ang pagiging ama ay walang araw na pahinga at walang pagriretiro. Ngunit para sa kanya, hindi niya ipagpapalit ito sa kahit ano paman. Dagdag ni Albie, I finally got to meet my son. Hello Roman Andrew, the world is yours, little man. Hindi rin pinalampas ni Albie na ibahagi ang ilang mga larawan ng kanyang anak. Sa isa sa kanyang mga post, makikita silang dalawa ni Baby Roman Andrew na magkatabing natutulog sa sopa. Sa Instagram story ni Albie ay makikitang tulog ang anak habang nasa sasakyan sila. Marami ang humahanga sa kanya dahil sa kakayahan niya na balansehin ang kanyang karera at responsibilidad bilang isang ama. Ang pagiging isang magulang ay hindi biro at nangangailangan ng malaking sakripisyo. Ngunit para kay Albie, ang lahat ng ito ay nagiging mas madali dahil sa pagmamahal niya para kay Roman Andrew. Sa bawat larawan at video na kanyang ibinabahagi, makikita ang kasiyahan at pagpapahalaga niya sa bawat sandali kasama ang anak. Sa kanyang journey bilang isang bagong ama, tiyak na marami pang makikita ang mga precious moments mula sa kanila ni Baby Roman Andrew. Ang kanilang kwento ay isang inspirasyon, hindi lamang para sa mga tagahanga ni Albie, kundi pati na rin sa lahat ng mga bagong magulang na naglalakbay sa parehong landas. Ang pagyakap ni Albie sa bagong kabanatang ito ng kanyang buhay ay isang patunay na ang pagiging isang ama ay isa sa mga pinakamagandang bagay na maaaring mangyari sa isang tao. Celebrities and fans react to Albie's fatherhood journey. Katulad ng inaasahan na puno si Albie ng mga mensahe ng pagbati mula sa kanyang mga tagahanga at mga kasamahan sa industriya. Ipinahayag nila ang kanilang kasiyahan at suporta para kay Albie sa kanyang bagong papel bilang isang ama. Ang masayang balitang ito ay tila ba isang matagal ng lihim na sa wakas ay naisapubliko na. Ito ay base sa komento ng kanyang celebrity friends. Isa sa mga unang nagpaabot ng kanyang pagbati at suporta ay si Ruffa Gutierrez sa iniwang komento na "Congratulations, not a secret anymore, Ahiya." Isang simple ngunit taos-pusong bro congrats naman ang mensahe ni Diego Loyzaga. Isa pang masayang pagbati mula kay Chie Filomeno. Finally, ito ay nagpapahiwatig na matagal na nilang alam ang tungkol sa pagbubuntis at sa wakas ay maipahayag niya ito sa publiko. Sabi naman ni Alex Castro, "Congratulations brother, sarap ng pakiramdam." Congrats Albie, so happy for you guys. Ito ang masayang pahayag ni Alexa Ilacad na naglalaman ng kanyang kagalakan para sa bagong yugto sa buhay ni Albie. Si Rita Daniela nagpaabot din ng kanyang suporta at masayang pagbati. Bagamat walang eksaktong komento mula sa kanya sa nabanggit na konteksto, alam ng marami na isa siya sa mga unang nagpahayag ng kanyang kagalakan para kay Albie. Congratulations brother! At the Stallion oh nine, saya, ang sabi ni Rodjun Cruz. Ang kanyang pagbati ay nagpapakita ng kanilang pagiging malapit at ang pagkakakilala kay Albie sa industriya.
Masigla namang bumati si Darren Espanto sa pagsasabing, "We can finally talk about it publicly, ha ha ha." Nagpahiwatig naman si Agot Isidro na kanyang pagka-excite na makilala ang bagong miyembro ng kanilang pamilya sa komento niyang, "Can't wait to meet my apo." Kung matatandaan, anak ng karakter ni Agot ang karakter ni Albie sa Can't Buy Me Love. Hindi lamang ang mga kapwa-artista ni Albie ang nagpakita ng kanilang suporta at kagalakan. Ang kanyang mga tagahanga ay nagpaabot din ng kanilang mga mensahe ng pagbati at pagmamahal. Sa bagong kabanatang ito sa buhay ni Albie, mahalaga ang suporta mula sa kanyang mga kaibigan, kapwa-artista at mga tagahanga. Ang pagiging ama ay isang malaking responsibilidad at pagbabago sa buhay ng sinuman. Bilang isang aktor na kilala sa kanyang profesionalismo at dedikasyon sa trabaho, tiyak na ang mga katangiang ito ay dadalhin niya sa kanyang bagong papel bilang isang ama. Ang kanyang pagyakap sa bagong kabanata ng kanyang buhay bilang isang ama ay isang patunay na kahit gaano man kaabala at kakomplikado ang buhay, ang pamilya ay palaging isang mahalagang bahagi na nagbibigay ng tunay na kasiyahan at kahulugan sa ating buhay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!